Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
First grammar po natin today is nani nani bakari. Nani nani bakari. Hay, kinoconjugate po siya sa noun or verb te form po. Te form po na verb po. Ano po? Hay. So, dito po, kinonjugate niya po sa jose bakari. Ang bakari po guys, sa Tagalog, maaari po siyang maging laging, puro, at iba pa po. Depende po sa sentence. Hay. So, ganito po siya kinoconjugate. Noun, o kaya naman po verb te, bakari. Bakari da. Bakari no noun. Bakari de. Hay. At meron din po tayo sa verb te na bakari iru. Hay. Pag bakari iru po, negative form po siya pag ginagawa pong bakari iru. Hay. Laging yan na lang ang ginagawa, parang ganyan po. Ano po? Hay, parang akireteru, para po siyang may halo pong pagkaasar, pagkayamot sa puso. Hay. So, ito po ang ginawa ko pong explanation para po sa grammar na bakari. Hay. Ang una pong explanation, ginagamit para ipahiwatig na puro yun lang ang ginagawa o nangyayari. Hay, ang pangalawa ko naman pong explanation, madalas ginagamit kapag naiinis o may reklamo. Hay, so sa aking image po, lagi ko itong ginagamit sa mga <laughs> anak ko kapag nagagalit ako. <laughs> Kasi mahilig sila puros game, puros cellphone. So, medyo lagi ko itong nagagamit na grammar po na ito. はい。それでは、アマラさんよろしくお願いいたします。
はい。
Nakikita po?
Ay, nakikita po, Ate Inday.
ではよろしくお願いいたします。
はい。この店のお客さんは女性ばかりですね。
はい。その通りです。女性ばかり。Ang 女性ばかりpo, ito po naka-light up po dito. Sa Tagalog is puro babae. Hay, so hindi po siya negative po. Ano po? Kasi hindi naman po siya bakari iru. Hay. So go po tayo. Paano nyo po ipapahiwatig itong sentence na ito sa inyong kapwa Filipino?
Ito, puro babae ang customer sa tindahan na ito.
Sa tindahan na ito. Ne.
Ne? <laughs> Paano ba yun? Di ba?
Parang, oh, so desu ne.
Puro babae.
Ay, pwede po siya maging diba. O kaya naman pwede po siya maging no. Kumbaga nag-aano po siya, naghahanap po siya ng kakampi, <laughs> parang ganyan. Yung ano po na ito.
Ah,
At dahil po meron po tayong des, magalang form po siya, kaya magkakaroon po tayo ng po. Hi. Gumagaling po si Amara sa mag-translate.
Hindi.
Ikoto desu. Hi. So, ganito po yung pagkakatranslate ko po. Tingnan po natin ang mga salita word by word po. Ano po? So, bali medyo ano, nasira. Ayan. Hi. Kono na ito, mise no, sa tindahan, okyakusan wa, ang customer, josei, babae, bakari, puro, desu ne. Des is po, dahil magalang form po siya, at ne is no. Ano pa? Hi! So, pag pinagbuo-buo po ang salitang ito, magkakaroon na po ng isang sentence na puro babae po ang customer sa tindahan na ito, no? Hi! Kono mise no okyakusan wa josei bakari desu ne. Hi. So actually guys, yung kono mise, yung mise po na tinatawag, binabanggit po dito, maaari po siyang maging tindahan, maaari po siyang maging restaurant. Hi, pwede po maging shop. Depende po kasi hindi niya po hindi niya po na-clarify dito kung anong klase pong tindahan yung gusto niya po ditong ipahiwatig. Hi. Diba? Sugoi desu. Natutuwa po ako, <laughs> Amara-san. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimashita, Tinday.
Ah, meron pa po tayo, meron pa po.
Meron pa ba?
<laughs>
はい。
これ、こんな感じでお願いします。
はい。弟はテレビを見てばっかりいる。
はい。Parang narinig ko po, tumalon po kayo.
み、見て、見てばかり、見てばっかりいる。
Pwede rin naman po itong actually italon. Mite bakari iru.
Ah, はい。
Hay. Pwede, actually, pwede po siyang ano, italon.
Paano yun? Mite bakari. Paano?
Mite bakari iru.
Ah, mite bakari iru.
Pagtalon po, meron po ditong maliit pong ano, tsu.
Iru.
Pero, ibig po sabihin, ginagamit po siya just for speaking in oral lang po. At saka hindi po siya formal form. So, casual form po siya. Ano po, at hindi po yung tinuturo dito sa ano, sa book po natin.
Hmm.
Hi, sorry po. Dahil nabanggit po ni Amara-san na bakari iru, baka isipin niya po kasi ano, mali siya. Tama din naman po yun. Hi. Pwede po siyang gamitin na As a grammar po. Kaso, more on casual form at speaking lang po siya ginagamit. Hay. Diba? Ano po ang ototo?
Ito, younger brother. Ay, yung
Anong klase po siyang brother?
to last, ano ba yun? Younger, ano ba yung tawag doon?
Younger?
Brother.
So des. Ibig po sabihin, mas nakakabata po kaysa sa kanya. Hay. So, dito po sa naka-light up po, terebi is TV. Mite, from the root word miru.
Ay,
Nood. Nood po, ano po? Bakari iru. Hay. Kaso dahil mite po siya, nanonood. Or naging, actually po, pag mite po, pa ano po siya. Pag te-form po, di ba po alam po natin na pautos po siya. So, hindi, pero dito po sa ano, sa bakari po, hindi po siya pwedeng maging pautos. Kasi magiging laging manonood ng TV. Medyo ano po siya, hindi po siya nagtutugma sa sinasabi dito sa Japanese. Kaya dito po, kahit te-form po siya, nanonood po, hindi po siya pautos gagamitin po. Ano po guys? Hay, yung bakari iru, dito is negative po siya. Negative po yung feelings niya dito. Kaya, laging, hay, laging. Parang medyo nagrereklamo po siya dito. Hay, so, Amara-san, ototo wa terebi o mite bakari iru.
Hay. Natin
Paano niyo po siya i-explain or ipaparating sa ating mga kapwa Filipino?
Ito, laging nanonood ng TV ang bunso kong kapatid.
Wala po tayong bunso dito.
Ay, oh, ang nakababata kong kapatid. Tama ba?
So desu, so desu. Tama, tama po. Hay. Tinanggal lang po natin yung bunso po. Ano po? Yung bunso po is suwekko po ang bunso.
Ang kapatid na.
Ano po? Hay. Siguro, hindi ko po kayo nakita that time po nung nagtatakal po tayo about po sa ano, sa bunso pong ano, salita, sa vocabulary po. Ano po? Kaya siguro hindi niyo po alam. Pero bunso is suwekko po. Hay. Suenoko to ka suwekko te yobimasu ne. Hay.
Ah,
Yung ototo po is younger brother o kaya naman po nakakabata kong kapatid. Hay. Hay. So, dito wala naman pong sinasabi kung sino po yung nagsasalita. Hay. So, maaaring maging sarili o kaya yung second or third party po. Ano po? Hay. Pero dito, ang ginamit ko po is first party kung ano po. Hay. So, tingnan po natin.
Maraming salamat po sa pag-complete po ng Heart Me. <laughs> Arigatou gozaimasu. Kyle san, siya po yung nakita kong nagbigay ng Heart Me sa last. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga nagbigay po ng Heart Me na hindi ko po nakita ngayon. Arigatou gozaimasu. Hai. So, ngayon po titingnan po natin isa-isa ang kada salita. Ototo wa ang nakakabata kong kapatid. Hi, actually, dapat meron po tong lalaki. Ano po? Kasi kapatid, ototo is brother po eh.
Mm.
Lalaki po, di ba po? Dapat meron po siyang lalaki. Kaso medyo hahaba na po yung sentence. So, kinat out ko na po yung lalaki. Pero hindi, nandito pala. <laughs> Tinignan ko pala. Ay, nakababata kong kapatid na lalaki. Hay, chanto tsukete mashita ne. Shitsurei itashimashita. Hai. De, terebi wo nang TV mite nanonood bakari iru laging. Yung mas detalye pong explanation na explain ko na po nung una po. Ano po, sa mama, te form po siya, pero may dahilan po siya. Hi, so pag pinagsama-sama po ang mga salitang ito, magkakaroon na po tayo ng isang sentence na laging nanonood ng TV ang nakababata kong kapatid na lalaki. Hi. So, pero dito, meron po siyang halong feeling na naaasar. Siguro hindi po mautusan, hindi kumikilos sa bahay. Hi. <laughs> Yun po yung sentence po na ito. Pero, pwede rin po siya actually basahin like, kumbaga, depende po kasi ito sa sa usapan nila. Pwede rin pong kinikwento niya lang talaga kung ano yung ginagawa <laughs> ng kapatid niyang nakababatang lalaki. Hay. Yan po yung sentence dito. Hay. Amara-san, meron po tayo pong katanungan?
Wala po, Ate Inday.
Daijoubu desu ka? Yokatta desu.
はい、大丈夫。ありがとうございました。
Kochira koso arigatou gozaimashita. Sa baba po meron po tayo pong katanungan? Daijoubu ka na?
Wala naman po, Ate Inday. Thank you po.
Yokatta desu. Arigatou gozaimasu. Hai. Amara-san, gomennasai. Mou hitotsu arimashita ne.
あ、はい。
Hai. Gomennasai.
いえ。
Iba pala po yung page na tinitingnan ko dito sa book. <laughs> Lagi po ako may book pero hindi ko po siya talaga tinitingnan. Kumbaga, ginagamit ko lang po as a guide <laughs> para ipagpatuloy po yung klase. Hay, meron pa pala po tayong isa. Gomennasai. Hay, mieru ka na? Daijoubu ka na?
はい、見ます。
Onegai shimasu. Arigatou gozaimashita. Onegai itashimasu.
Unaji. Ah, isyo de, isyo. はい。息子は仕事もしないで、しないで遊んでばっかりいる。
ばかり、ばかりいる。
ばかりいる。
はい。ありがとうございます。はい。遊んで、naka-te form po siya. Ano po? Hi. From the root word, asobu.
はい。
Laro. Ano po? Hi. Bakari iru, puro. Hi. Ano po ang musko?
Ito, anak na lalaki?
So desu, anak na lalaki. Hai. Shigoto wa mou wakarimasu yo ne. Hai.
はい。
Shinai is negative form po siya. Kaya, 息子は仕事もしないで遊んでばかりいる。Paano niyo po siya i-express sa ating kapwa Filipino? Medyo ano po itong, medyo tricky po itong ano na ito. <laughs> Medyo mahirap po itong nuance po na ito eh. でも、アマラさんならいけると思います。
Ito,
どうぞどうぞ。
頑張ります。
ください。
Puro laro na lang, puro laro na lang ang tinatrabaho ng anak kong lalaki. Hindi ba yun?
Hindi niyo.
Shigoto mo shinai. Ah, puro laro na lang ang ginagawa
Nino po?
ng anak kong lalaki. Hindi siya nagtatrabaho. Ano ba yun? Shinai de. Asonde bakari. Shigoto mo shinai de asonde bakari. Ah, puro laro na lang ang tinatrabaho ng anak kong lalaki.
Hmm. Hindi po siya nagtatrabaho. Shigoto mo shinai.
Ah, puro laro na lang ang ginagawa ng anak kong lalaki.
Hai.
Yun ba yun, Ate Inday?
Opo, opo. Pero kulang pa po.
Ah, puro laro na lang ang ginagawa ng anak kong lalaki. Hindi siya nagtatrabaho. <laughs> Ano?
So desu ne. Parang ganyan na rin po yung ano meaning niya po. Pero medyo mahirap po ano po. Hay, kasi expression po talaga yung ano, mo shinai de.
Hindi.
Parang na negative form po, di ba po kasi bakari iru po siya.
Ah, hindi man lang.
Hay, so meron po siyang ano, naiinis po siya dito. Yung the way niya po magsalita. Hay. So bali, tingnan po natin word by word. Musuko wa ang anak kong lalaki ay shigoto mo shinai de. Yung de, te form po siya, meron po siyang meaning din na at. Ano po? O kaya, ganyan po, ano po. Hay, at hindi man lang magtrabaho.
Hmm.
Expression po kasi ito eh. Shigoto mo shinai de. At hindi man lang magtrabaho. Parang ano siya, Akireteru, parang nakakaasar, naaasar siya, parang, ba't ganun, parang negative po talaga po yung feeling niya dito. Ano po?
Ay.
Hay. De, kanina po, na-explain ko na po, asonde bakari iru, puro laro. Hay. So, pag pinagbubuo po ang salitang ito, magkakaroon na po siya ng sentence na, ang anak kong lalaki ay puro laro at hindi man lang magtrabaho. Ay, asar na asar po yung nanay. <laughs> Ganun na po siya.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!